Isa si dating TESDA Director General Augusto Syjuco sa mga binanatan ni Pangulong Noynoy Aquino sa kanyang SONA. Mariin namang itinanggi ni Syjuco ang mga anomalya sa ahensya noong pinamumunuan pa niya ito. May News to Go si Sandra Aguinaldo.
Pinapanagot na po natin ang dating namumuno ng TESDA dahil sangkot siya sa katakot-takot at tongpat sa ahensya. Baka nga po kapag hinarap na niya ang kasong isinampa ng ombudsman, matuto nang magbilang itong si Ginoong Syjuco. Kung naghihingalo naman ang kalagayan ng ating mga pagamutan at kung hindi naman
Sa mga taong pinangalanan ni Pangulong Noynoy Aquino sa kanyang State of the Nation Address, isa ang nanilbihan sa ilalim ng Administrasyong Arroyo, si Augusto Syjuco, dating Director General ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Pinuntirya ng Pangulo ang pagbili ng TESDA noon ng overpriced umano na dough cutter at naipakalat sa mga TESDA training center sa iba't ibang panig ng bansa. Ang dough cutter ay gamit ng mga nag-aaral mag-bake. Nagkakahalaga lang ng 120 pesos pero binili umano sa presyong 48,507 pesos kada isa. Pati na ang umano'y overpriced na incubator jar para sa pag-oobserba ng hatching ng itlog ng manok ng mga estudyanteng nag-aaral ng poultry. 149 pesos lang daw ang halaga ng isa pero binili sa halagang 15,375 pesos. Ayon sa kasalukuyang pinuno ng TESDA, bukod pa raw ito sa mga TESDA scholarship na hindi nabayaran ng nakaraang administrasyon.
Katakot-takot ho yung anomalya na aming minana dito. At ngayon ho, nakikita naman ho siguro natin maging ang Pangulong Noynoy very supportive po sa atin sa paglilinis ng ating bakura.
Itinanggi naman ni Syjuco ang mga akusasyon. Wala raw anomalya dahil hindi umano naglabas ng pera ang TESDA noong termino niya.
I stopped payment on this. There can be no tongpat where there are no payments, Mr. President. The incubator job that you mentioned in the document was part of what I did not pay.
Numbers don't lie and may matibay po tayong ebidensya na nagpapatunay na binayaran po ito.
Binigyang katwiran din ni Syjuco ang scholarships na hindi nabayaran ng dating administrasyon. Gusto raw sana niyang kay Pangulong Aquino personal na magpaliwanag pero hindi nito pinagbigyan ang kanyang hiling.
Mr. President, hindi na po ako ang Director General ng TESDA during the last 4 months of the previous Gloria administration. Hindi ko na po responsibilidad o obligasyon na ako po ang mag-follow up ng bayad. Mr. President, you know very well I have been trying to see you. It probably reached you, Mr. President, but you have been making me dead ma.
Hinihintay pa namin ang reaksyon ng Malacanang sa sinabi ni Syjuco. Sandra Aguinaldo, GMA News.